May mga panahon talaga na sarap kumain ng matatamis na pagkain. Katulad nito, Maja Blanca. Di ba ang sarap nito? Tara, paturo tayo kay Missus Una, naglagay si Missus ng one can Jersey Vaporada three hundred seventy milliliters. Pagkatapos niyan, nilagyan niya ng one can Alaska Condensada three hundred milliliters. By the way, huwag mo muna i-turn on yung kalan ha, mamaya na. Okay, then naglagay siya ng dalawang two hundred milliliters Coco Mama Fresh Gata. Then add two cups of water. Ang cute ng mga baso namin, di ba? Blue ang pink. <laughs> Then add Jolly Cream Corn four hundred twenty-five grams. Actually, ngayon ko lang ito nalaman na may cream corn pala. Kasi ang alam ko, kernel corn lang. So, nag-add kami ng four hundred twenty-five gram Jolly Kernel Corn. Ang galing talaga ni Missus Tapos, add two tablespoons of sugar. Haluin mo to ng mabuti at pwede mo na i-turn on yung kalan. And make sure low to medium heat lang para hindi masunog yung ilalim. Then, kailangan po natin na one hundred fifty grams ng cornstarch and one cup of water at haluin natin. At kung ma-dissolve na yung cornstarch, pwede na to ilagay kasi ito yung magpalapot sa luto natin. So, haluin mo lang to ng haluin until makuha natin yung texture. Kung pagod na yung kamay mo, sa kabilang kamay na naman. <laughs> Oh, ito na guys. Ito na yung hinanap natin na texture. Sobrang ayos, di ba? Pwede na natin to ilipat sa glass tray, Tupperware o ano meron kayo dyan. Pagkatapos niyan guys, lagyan na natin ng shredded cheese and refrigerate for two hours. Kita nyo guys, sobrang aesthetic tignan. Sa Lazada ko lang nabili yung paikot-ikot. Actually, two hundred pesos lang yan. <laughs> Yun guys, nislice na ni Missus Ready na pamigay sa kapitbahay. Dami kasi nagpa-reserve while nagluto kami nito. Of course guys, sa atin yung unang tikim. Grabe, ang sarap. Oh, follow nyo na lang tong recipe na to. Before we end the video, picture muna. Smile!